Good morning mga Lods. Uh, happy Sunday everyone. Um, nag, uh, galing tayo sa Sonoma Residence sa may Santa Maria, Bulacan. Uh, nag-deliver tayo ng bike. Ngayon pauwi na ako ngayon sa North Caloocan. At uh, madadaanan natin yung Macaiban Bridge. Uh, yung Macaiban Bridge, yun yung pagka umulan, tapos kinabukasan eh maraming uh, isda na, na tilapia na nahuhuli doon. Tapos doon din mismo nagbebenta ng maraming mga gulay kasi may mga tanim din doon. Pakita ko sa inyo, samahan niyo ako. Tara. Alright mga Lods, dito tayo ngayon sa ano, uh, papunta na tayo. Yung way natin is papuntang uh, tulay na Macaiban. Tingnan natin yung mga binibentang gulay, prutas, tapos uh, tingnan din natin kung meron bang mga namimingwit ngayon. Merong ditong ano, uh, bagong gawang kalsada uh, upang uh, maibsan yung traffic dito sa lugar na ito. Dito sa kanan na ito. Ito yung nagdurugtong dun sa uh, papunta ring bayan din ng Santa Maria sa may palengke. At pwede ka rin dumiretso sa pag kumaliwa ka, yung pagdating mo doon ay uh, meron din doon kalsada na papunta mo ng uh, way ng Muzon. Yan. Uh, ginawa yun para uh, maibsan yung traffic dahil dito minsan eh nagkakabuhol-buhol ang traffic din dito.
Lalo na kapag uh, ang tulay ay sarado. Uh, dahil sa minsan kasi syempre pag uh, may bagyo or malakas ang ulan, binabaha. Mababa lang kasi yung tulay ng ano eh, ng Macaiban. Yun nga po, dito na tayo sa Macaiban Bridge. <clears throat> May mga tinda silang gulay, prutas. Uh, bili tayo ng saging. Boss, magkano sa lakatan? Lakatan, magkano? ninety? Dala, kulang yung pera ko eh. Yan nga po. Uh, iba't ibang gulay ang ano nyo rito. Mabibili at prutas. Medyo pricey nga lang yung kanilang prutas. Dito may mga tilapia. At uh, ngayon, hindi, wala, wala namimili, ano lang. Ang pangalan niyan ginagawa nila. Basta kumuha ng isda. <laughs> Sorry. Ay, fishnet. Ayan, gumagamit sila ng fishnet para makahuli ng tilapia. Sige nga mga lods, no? Pasensya na. Nagtanong ako ng prutas, medyo pricey lang talaga. Yan, bakas yung ano, siguro kagabi to or nung isang araw pa. Itong mga basura galing sa baha. Yan. Mga basura galing sa baha.
Ito, may mga tilapia na silang binibenta. Yabas. Tingnan natin dito kung ano makikita natin dito. Ito lang pala dito. Balik na tayo kasi may nakalagay private property, no trespassing. Mahirap na. Ayun nga mga lods. Ah, naihatid ko na kayo sa Macaiban Bridge. Ganito po sa lugar dito. Kung kayo mapadaan, pwede kayong mamili na mga tilapia at mga prutas at gulay. Ang tilapia nila pagka ganitong season, ah, tumpok yan, sandaan ang tumpok. Minsan nag-ano sila, yung maliliit na tilapia, minsan ang binibenta, binenta, benta nila ay fifty per tumpok, or pag medyo malaki naman, dalawang tumpok one fifty. Okay mga lods, paalam. Salamat. Hanggang sa muli, uh, please subscribe WARAY nang KANKALOO sa YouTube, and then uh, WARAY nang KANKALOO pan, uh, Facebook page, ganyan din ang uh, Villasis Story Generation page sa Facebook. Salamat. Hanggang sa muli, kayo inyong samahan sa aking paglalakbay muli. Thank you.